Kung naghahanap ka ng libreng pasyalan sa Manila, eto na yun. Hola mga ka-hungry, for today's video makikita mo yung skyline view ng Metro Manila. Una, eto yung Binondo Intramuros Bridge. Sobrang ganda, mala L A ang vibes. Pwede ka pang dumaan kahit nakabike, motor o kotse. Perfect spot to para sa mga gustong umaura. Minsan may mga nag-photoshoot din dito. Medyo madami lang talagang tao mga nagpa-picture dito mga ka-hungry. Hanapan lang talaga ng magagandang spot para bongga, di ba? Ang ganda ng sunset vibe dito, tapos sa gabi, ang ganda ng ilaw. Isa pa sa bago at libreng pasyalan dito, ito yung Pasig River Esplanade. City of Manila just got a stunning makeover with its new river esplanade. This is a must visit mga ka-hungry to capture some insta-worthy shots and experience the beauty of Manila. Picturesque view of flowing river and vibrant cityscape. Take a leisurely stroll along the water's edge. Best timing to visit dito mga ka-hungry during sunset and nighttime. Free entrance to, thirty pesos parking fee for motorcycle. Meron din mga food stalls kung nagugutom kayo. Sobrang ganda dito. Lalo na sa gabi kasi vibrant ang kulay niya. Sana lang talaga mapanatiling ganito kalinis at maganda. Actually, in-extend na nila yung Pasig River Esplanade construction para mas maraming ma-accommodate ng mga turista. Actually, madaming libreng pasyalan sa Manila mga ka-hungry. Magkakalapit lang talaga. Mga pasyalan dito gaya ng Intramuros, National Museum of the Philippines, Jones Bridge, Binondo, Manila City Hall and Arroceros Park. O ayan mga ka-hungry, meron na naman kayong pupuntahan at papasyalan at hindi na kailangan gumastos pa. This is Eric of Hungry Byaheros, nagsasabing hanggang susunod na food trip and travel adventure. Adios!